Nakikita nyo yan? Yan ang adobong collagen. According to my wife. Okay? Kakain ako first time kung kakain ng paa ng manok. Ayan, oh. Sa pinggan ko na, oh. Ready to eat na. <laughs> Okay, tingnan natin.
Sarap yan.
Ayos, sarap talaga.
Plus collagen. It's healthy.
Pakaka! Pakaka!
Kain na.
Ito manawa sa akin, ano? Pakainin mo ako nito.
Hindi. Healthy yan. Huwag kang ano, kumain ka.
First time. First time.
It's yum.
Okay.
Like a Chinese restaurant.
Adobong collagen.
It's not like a normal adobo. Nice taste, yeah? Kabang ko lang. Ngat-ngatin mo kasi ganito, oh. Ah. Ganito, oh. Tapos labot na, wala, buto. Kagatin mo.
Hindi ko mawari.
Mawawari mo din yan, masasanay ka. Ate, ayoko din kasi nalaman ko lang collagen.
Okay.
Tapos, di ba, ang taste na ni, no?
Sarap ang taste. Hindi ko mawari.
Kainin mo kasi, ganito mo kasi, oh.
Hindi ko matanggap yung pag ano, itsura niya. Kinakain ko.
Tanggapin mo na lang. Ano mo, kunin mo lahat.
Ha?
Kagatin mo gana. Lang. Ito yung luto. Ang lasa niya sa Chinese restaurant.
Bahala na.
Hmm?
Bahala na.
Sarap kaya eh. Ba? Sarap lasa na.
<clears throat> Kaya ako mano ito.
Hmm?
Hindi ka sumakit ang ulo ko nito.
Ba't sasakit ulo mo?
Nakakaisip.
<laughs> Kainin mo to, oh.
Wala tong doon. Puro collagen lang. Siyempre, kunin mo lahat na yun, oh. Ganyan, oh. Oh.
Hindi, skin lang kinakain ko eh. Yun ang collagen, skin.
Ito yung collagen eh. Yan yung collagen.
Yung skin daw, collagen.
Di.
Kaya tinatanggal talaga ay, yung skin lang, sabi doon sa ano yun. Iwasa ko. Tinatanggal yung skin. Yun ang kinakain lang talaga.
Natural collagen to.
Kaya nga, yung skin. Nothing else, kundi skin lang.
Kainin mo to, Ali, kasi ito collagen yan eh.
Pero kung ginagawa mo nito, <clears throat> niluto mo, na style na, ano, tatanggalin mo na agad, tapos ano, okay, siguro makakain ko talaga ng marami.
Alis ako sa skin?
Alisin mo na agad sa skin.
Ay, sa ano? Buto?
Sa buto. Alisin mo na agad sa buto. Pag luluto ka.
Next time.
Ganun talaga ako nito eh. Ano ito yung sa nabasa ko. Pakuluan ng 5 minutes, tapos tanggalin mo. Tapos luto mo yung skin. Yun ang collagen. Pero sisip-sipin ko may kasamang paa. Para yun lang ang hindi ko matanggap.
Ba't hindi mo tanggap? Sarap-sarap.
Hindi ko nga kinalakihan to eh. Hindi ko nakasanayan kumain ng ganito. Yan lang ako kumakain ng nakabusangot.
Mabusangot.
Dahil hindi ko matanggap sa sarili ko kumakain ako ng ano.
Nakabusangot. Tumawa ka.
<clears throat> Kaya nga, kahit sa isda, di ba, ayoko kumakain ng matinik. Ngayon, super laki ng buto. Ng buto. Busisi. Ako sa lalo siguro kung walang buto, wala nang kinakain na Adidas. Tanggalin mo na agad yung laman. Ano kaya pwede itong ano, gawing crispy?
Mm-mm.
Ha?
Tanggalin ko buto sa'yo. Bigay ko sa'yo. Walang buto na, ha?
Mm.
Okay.
Walang daliri.
Ano? Walang daliri.
Ang gusto ko eh.
<laughs>
Mm.
Sa ulo.
Hindi.
Ang arte-arte.
Hindi arte-arte. Hindi ako sanay ng ganito eh. Parang hindi ko sanado yung ano.
Mm.
May tao na mahilig sa parang utak ng ano ba? Mga utak ng mga baboy o ano.
Hindi ako mahilig doon.
Mga utak ng, ay utak pala ng isda, ganun. Ako hindi ako mahilig sa ganun utos na, ganun. Kahit masarap sa iba, sa akin hindi.
Ikaw na kaya magtanggal ng ano? Ayoko nakikita eh. Kung di lang adobo to, hindi lang masarap ang lasa.
Oh.
Ikaw kakain to.
Ilagay mo sauce, honey.
Ano?
Ako na mag-alis ng ano, tanggalin ko na sa ano, sa buto.
Mm.
Oh.
Pwede kung pakita sa akin tsura.
<laughs> Ang arte nila. <laughs> Oh, ayan.
Kaya pag magluto ka nito,
Mm.
huwag sabihin sa akin.
Ano ba?
Sabi mo to, ano, skin of anong ano lang. Tapos, skin of chicken. Tapos, tanggap. Sa pag inisip ko, mga kinakain ko, doon na ako gusto musuka. Kaya hindi ko tanggapin. Para ba masyado malinamnam ba? Pag yung kinakain ko yung pati yung taba ng ano, manok. Masyado malinamnam. Pero yung balat okay lang.
Wala siyang lasa, pinalasa ko lang.
<clears throat>
Actually, wala itong lasa eh.
Mm. Alam mo, oo nga, walang lasa talaga, di ba?
Oh, walang lasa talaga to. Ako lang nag, ano, kaya malasa, di ba?
Mm.
One more?
Sige.
Pag-aalis kita ng skin.
Mm.
Okay, wait lang ha. Oh, wait. Ah, init. Ah, ayan oh. Ayan.
Yan ang skin ng manok. Ito ang collagen. <laughs> At, tawa ka.
Sarap ng sauce na.
Mm. Yan ang panlabang pangontra ko eh. <clears throat>
More?
Mm. Kaya next time, kung magluluto ka ng ganyan, gusto magluto, tanggalin mo na agad sa buto.
Tanggalin ko na ang buto.
Mm. Total yung collagen naman sa skin lang naman eh. Ng paa. Kasi dyan talaga makapal ang skin ng manok eh. No? Sa paa.
Kasi yun naman, ano, cholesterol naman yung skin na sa, ano, talaga pinaka-skin, di ba?
Mm.
Cholesterol naman yun. Hindi naman uobra sa atin yun, di ba? Lagyan mo sauce?
Ano, sauce sa mga ano ko, kanin ko.